So yon mga Koblaks, may lakad tayo ngayon. Alam niyo kung saan? Pupunta tayo dun sa Avida Tower Condominium sa Sucat. Kasi ngayong araw na to yung turnover ng unit na binili ng mga magulang ko mga Koblaks. Kaya oh yun, syempre excited tayo mga Koblaks na turnover yung um, unit. And I expect ko nga mga katapusan pa nitong October, pero ngayon na pala eh. Bigla sa akin, bigla sa akin nag-message. Yun, ngayon na daw yung turnover. So titingnan natin kung pwede nang i-accept. Eh, siyempre, titingnan muna natin yung loob mga Koblaks. Sige mga Koblaks, drive muna ako. Medyo galing pa ako dito sa bahay ko dito sa Cavite. Papunta ako ng Sucat mga Koblaks. Sige mga Koblaks, standby muna tayo dyan. At mamaya, di-document ko yung pagbigay sa akin ng susi ng unit mga Koblaks. So yun mga Koblaks, nandito na tayo sa Avida Tower Condominium. So antay, antay, antay ko pang dumating yung magte-turn over sa akin kasi ang usapan namin is two thirty. So two pa lang nandito na ako mga Koblaks. Alam mo naman ako, palagi kong maaga pag pumupunta mga Koblaks. So excited na mga Koblaks. So ayan, antay-antay ko pa na dito muna ako sa loob ng sakayan kasi mainit sa labas. So antay ko muna dumating yung magte-turn over sa akin mga Koblaks. So before pala mga Koblaks, nakatira na ako dito sa Avida Tower before noon, and then lumipat kami ng Cavite sa Lancaster. So nag-decide yung magulang ko mga Koblaks na decide mga Koblaks na bumili ng unit dito mga Koblaks. Kasi yun, bumili sila ulit ng unit. Kaya yun, ita-turn over sa akin ngayon. So mga Koblaks, while nag-aantay tayo, kaya nag nakapag-video ko mga Koblaks. So mamaya na lang mga Koblaks pag turn over na yung unit. So i-content natin yung mga Koblaks. So standby muna kayo dyan. Okay, bye-bye! So guys, andito na ako. So wait ko pa po yung ano, para i-turn over sa akin yung unit ko. Ayun. So Koblaks, wait lang tayo kasi antayin pa natin yung mag-turn over ng unit natin. So standby muna kayo dyan mga Koblaks ha. So ito, binigay na sa akin yung unit ko. Paano bayaran ng mga bills, bills agad eh. So sige mga Koblaks, wait lang muna.
Yan. Welcome to your room, sir. Okay. For anything else, sir, discuss lang natin yung mga deliverables po natin. We have provision here, sir, for our aircon po. Uh,
Di ba pwedeng ano, split? Ayoko lang yung parang, oo.
split type, sir. Hindi, sir, eh. Kasi kung makikita niyo, sir, di ba may maintenance siya sa split type po.
Bubukas to?
Eto, sir.
Ay, I'm sorry.
Okay lang po. Ayan. As you can see, sir, we have limit lang sa pag-open po since we prioritize your safety po kapag may bata po kasi medyo prone po kasi siya eh. And soundproof naman yan, sir. So, wala na tayong noise na maririnig kapag sinara po natin. Most likely, sir, standard na po talaga to for aircon natin. And yung mga provision po natin for our, uh, okay na, sir, we have electricity in package.
Yung electricity naman okay na yan, di ba? Ano yung ano, zero zero? Yung may tulong. <laughs>
<laughs> Open lang natin, sir.
Ah.
And yung provision, telephone and signal tsaka internet po natin. Ang,
Saan ang ano dyan sa internet?
ito, sir.
Anong ano dito?
Globe, sir.
Blue?
Mm, Ayala tayo, sir, so Globe po. So, check lang din natin, sir, yung mga kwarto po natin. We have two bedrooms po. And yung parehong bedroom, sir, meron na rin tayong provision for aircon po. And same lang din ng type ng window natin, sir. Medyo matarik lang siya ng konti. Ayan. Maganda, sir, yung place ng unit nyo kasi corner po siya, tsaka yung overlooking po.
Uy, ano ba yan?
<laughs> First property niyo ba ito kay Avida, sir?
Di actually, tumira na ako dito. Mayroon ako yung sa tower ko.
Tower four! So, bago na to.
So, bago to.
And check lang po natin ang mga glass, sir. And kung mapapansin niyo, sir, yung mga kwarto natin and living area natin, may smoking area po.
May ano ba dito? May, may saan?
May smoking area naman tayo, sir. Verify ko lang kay admin sa ibang tower, sir. Pero kahit yung ano natin dito, sir, sa taas, meron kasi tayong parang roof deck sa taas.
Di ba, kasi tower ko dati. Ano, ano na lang sa taas niya?
Ano lang siya, sir, parang tambayan lang.
Tambayan lang.
Oo, pwede ka mag-exercise.
Ay, yung hindi katulad ng dati mismo na.
Na pwede mag-smoke, sir, ba doon?
Oo, kasi doon may mga, dati parang may mga ano, parang mga kulungan.
Oo, bawal, sir.
Doon kami nagsasabi.
Ah, parang walang ganun, sir, sa taas.
Sa tower ko lang, ay, wala.
Mm-hmm. Parang wala dito. Check natin after dito, sir, yung room.
Sa, sabi kasi ni ano doon, wala na talaga.
Mm-hmm. Check lang po natin dito, sir.
Ito ano to?
Ito, sir, yung mga yes, ganyan.
Dito ano, yung
Ref most likely dyan, sir.
Kasi dito, sir, sa exhaust fan natin.
Ito mga gumagana to, mga saksakan.
Oo, sir, gumagana naman po yan. And yung grease trap po natin. Yung gilid lang din, sir. Sumabit lang po. Ayan. So, yung mga sebo na nagkukos mami ng mga ano eh, pagbabara po. Ayan.
Pag nagpapaano ng mga tao, wala namang inaano lang.
Ang kailangan lang natin, sir, kung ano may ibang tao mag-deliver, sir, delivery permit lang po.
Mm. Delivery permit mo.
Opo, pero kung kayo naman, sir, mismo magdadala ng gamit, no worries naman po. Pwedeng
Ano ba delivery? Makita ko na yan.
extinguisher na rin tayo dito, sir. Most, wala, sir.
Wala bang lagayan yan? Parang ganyan na talaga.
Opo. Most likely, sir, dito yung ating ref po. Eh, ay, yung uh, gas, yung sa electrical stove natin.
Yun ang gas. Dito ang gas natin.
Electrical, dito, sir, kasi dito sa smoke detector natin.
Ay, wala pang ano.
Kung magbubutas, sir, dito yan.
Magpapalagay ng exhaust.
Mm.
Sabagay.
Sir, kung magkaroon man tayo, sir, ng uh, electricity interruption po, may reserve po tayo na supply. I-on lang natin to, sir. Ayan. So, makikita nyo nag-off to, sir. Pero, pero most likely, ito talaga, sir, mag-on.
Yun lang.
Kasi may kuryente tayo, sir, eh. Ayan.
Ay, in case lang na mawala dito.
Oo, eto, eto yung i-on natin, sir. Tapos, ito yung mag-on po. One. Sa'yo yan, baby. Sige. One, two. Isa pa, sir. Wait lang.
Oblaks, dito na lang ang videos ko. So, see you in next vlog mga ka-Oblaks. Thank you for watching.